Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen. Alamin po natin yung kanyang ah, mga presyo ng siling ah, sultan. Ayan, siling panigang. Pati siling Taiwan. Ito po.
thirty-four.
Ah, eh, ayan po si Madam Lenlen.
Kuya, saan ba?
Oh, charging pound!
Napaul pa ako.
Good morning, Madam Len.
Basahin mo, basahin mo.
Naabutan din kita. Madam Len, tanong ko lang magkano ngayon uh, silting sultan natin? Asking price.
sixty po ako nag-alis.
sixty nagalis.
Basahin mo, basahin mo, basahin mo.
Eh, yung ganito natin sitaw. Ano ba to?
Tandaan po.
Anong sitaw yan?
Baliktaran Bulacan White po.
Bulacan White, sandaan. Eh, yung panigang natin.
Sampo, dose, trese, twenty-five bundle, Taiwan.
Napakamura. Taiwan, bensin, magkano?
Taiwan po, one two.
one two. Napakamura naman, oh. Yan. Ngayon lang kita naabutan dito.
Oo nga po, maaga.
May, may gulay ka pa ba darating?
Meron pa po, marami pa yan.
Ano, marami pa. Ayan, ayan po si Madam Lenlen, ang pinaka masipag natin, ang blooming na sa Kadora ngayon. Yan. Salamat. Yes, totoo sir yun. Yan, dito po tayo kay Ate Bunso. Alamin natin yung presyo ng talong ni Ate Bunso. Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, magkano ang asking price ng talong mo ngayon? Anong talong to? Oh, mucho, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Ay, yung Taiwan natin. Yung Taiwan natin. Ay, itong bago, thirty-five, three hundred fifty. Yan, mucho.
Taiwan, ang tawag sa akin, one libo.
Ay, bumaksak ka na. Ang laki ng binaba. Eh, yung siling pa niya. Magkano?
Sampung kilo yung malalaki.
Yan. Eh, yung anong sitaw yun?
Bulacan.
Bulacan White, magkano siya?
Alanganin lang yun, one twenty.
Ay, yung kamatis natin, Ate Bunso, ngayon, magkano? Patag ba yan?
Hindi, ala nang pata.
Ayan, sa Nueva Vizcaya. Magkano nga yung asking price? Yung per kilo lang. ninety yan. Mahal talaga yung ngayon kamatis. Pinakamahal ngayon yung kamatis. Yan. Salamat, Ate Bunso. Dito tayo kay Ate Luz. Yan.
Di ka na, kumain ni Are.
Good morning, Ate Luz.
Good morning.
Ate Luz, magkano yung okra natin ngayon?
fifteen, sampu.
Baba din. Lahat yata ng gulay ngayon bumaba, no? Pera lang yung kamatis, ano?
Sitaw lang at kamatis.
Oh, mataas. Oh, yan. Ito ang palaya mo ko. Ano ba to?
Mestiza yan eh, matandang puno yan.
Magkano yan?
forty-five. Pero yung bago, fifty.
forty-five. fifty, oh. Mura din, mura, no? Talbos ba yan?
Gulay ko.
Ayan, shoutout daw sa kagulay ni Ate Luz. Anong, ayan, taga-Aliaga ba mga kagulay? Oh, mga taga-Aliaga at Bongabong na kagulay ni Cha. Yun. Anong, ano to? Anong sitaw to?
Idol ni Lucky.
Ano, anong sitaw to?
Ano yan? Mariposa.
Mariposa, magkano mariposa? Sandaan. Eh, yung berde natin ganun.
Pwede na, ay, alanganin ganyan. Sandaan, pwede. Pero yung, malal yung malalakas, one fifty.
Sandaan pwede. Oh, malalakas one fifty. Okay. Itong talbos natin ng sili.
singkwenta, yon. Maraming salamat. Ayan, di na ako nagsabi niya. Ayan na si ano. <laughs> Pinakamagandang sakadora. Oh, si Lucky. Siya shoutout ba si Lucky? Ah. Lucky, Lucky, batiin mo na yung boss mo, Lucky. Ah, siya. Ah. Ah. <laughs> Okay, salamat. Isang mapagpalang araw, Cabanatuang kumahal, sa lahat po ng ating mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Today is June twenty-eighth, araw po ng Biyernes. Isang mainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga presyo o yung asking price turing ng mga samahan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga gulay na nakikita nyo tulad nito sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte. Malapit lang po sa tahanan na masipag nating kapitana, si Madam Myra Lopez. Samahan niyo po ulit ako itanong natin ang asking price. Hindi pa po yan ang final prices ha. Kasi ang mga asking price nababawasan po yan. Dahil dito po sa palengke pwede po tayong tumawad. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po ma-subscribe natin ang ating video. Pwede rin po natin bigyan ng like para naka-update po tayo sa lahat ng mga presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara let's, habang nanonood po tayo, subscribe na po tayo at i-like po natin. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Kaya tara let's, update na po tayo. Po ang aking idol. Ito po yung idol ko sa Machete, idol ko to ha. Yan. Oh, idol ko yan. Oh, masipag yan. Parang ikaw, mabait, good boy. Machete, good morning. Uh, ano na nga tayo? Alamin ko nga yung asking price mo ng ano, bonito ang palaya.
three hundred.
three hundred? Oh, three hundred isang bundle. Eh, yung okra?
two
two hundred per bundle. Itong patolang palikpik, one fifty. Talbos ng kamote natin.
Saluyot po,
Ah, saluyot, sampu. Yan, napakamura, no? Down fifty. Eh, yung ano natin, pipinong berde,
Pinong verde po, thirty-three.
thirty-three. Ano yung ano natin? Tungo po, balag, gapang.
Balag.
Magkano yung balag? one fifty. Yan. Napakamura po ng mga gulay ni Machete. Mukhang wala yata dito si Boy Toro. Ayun. Ayun si Boy Toro. Ayun, ayun si Boy Toro. <laughs> Alayo, ba't nando doon yun?
Eh, nagyosi.
Nagyosi. Boy Toro, halika dito. Interviewin kita. Bago tayo magpatuloy po ng ating uh, pag-update, shoutout time muna po tayo sa mga taga-barangay Conversion Pantabangan. Kalabasa Boys po. Shoutout po sa inyong mga tiyak to, mga magagandang lalaki to, mga Kalabasa Boys ng Barangay Conversion Pantabangan. Ganon din po, shoutout po din kay Madam Joanna, uh, Jonah Bautista ng Sapang Buho, Palayan. Yan. Good morning, Madam Jonah Bautista, Sapang Buho, Palayan. Enjoy watching po. Yan. Salamat po sa panonood nyo, lalo nyo sa mga Kalabasa Boys ng ating Pantabangan. Ito po si Toro Boy. Toro Boy, baka meron kang ano, shoutout. Wala. Ah, walang shoutout si Toro Boy. Ayan, ang gaganda ng talbos ng sili niya, fifty. Tanong natin kung magkano yung ampalaya niya. Kuracha, magkano yung ampalaya natin ngayon? fifty? Oh, asking price, fifty. Napakamura ng kalabasa ng ano niya, ampalaya. Yan, may kausap. Dito po tayo kay ano, kay Madam Christie. Ito. Ay, wala si Madam. Eric, ano itong talong natin?
Ano, ano, area palaya, oh.
Ang ganda ng talong ni Eric. Oh.
Ano po yung sa inyo?
Anong variety kaya to?
Talong na bilog, alaba po.
Eric, anong variety ng talong mo ngayon?
Magaganda ang palaya na. Alin po ba? Mucho po.
Mucho, magkano asking price?
thirty po.
thirty, yan. Ayan, ampalaya. Ito magaganda ang ampalaya niya. Ano ba ito, mistisa?
Apo.
Magkano asking price?
Asking po natin fifty.
fifty, napakaganda. Yan. Salamat, Boss Eric. Dito, kay Ate Ine, may nakita akong pechay, pati ano, ah, kalamansi. Good morning, Ate. Ate Ine, magkano yung pechay natin ngayon asking price? Oh, thirty, twenty-five po ang asking price. Asking price lang po. Ay, yung kalamansi natin.
Ah, one eight po.
one eight, yan. Eh, yung pipinong puti.
thirty-five thirty. Ay, si Ate Ini, meron din siyang sibuyas na puti, oh. Gaganda. Ate Ini, yung ganito sibuyas, magkano? thirty-eight? Oh, okay. Kaganda ng sibuyas na puti. Storage ba yan, Ate Ini? Walang ano, walang, walang kupas sa kagandahan si Ate Ini. Parang hindi tumatanda. Ah. Hindi kumukupas. Dito, meron po tayong mais na naman. Alamin uli natin mais dito. Nag-aan eh. Madam, ano yung mais natin? Puti, dilaw.
Dilaw po.
Magkano po yung dilaw?
three hundred po kami.
three hundred. Ah, benta ngayon three hundred. Saan ba galing yung mais natin? Caudillo? Talavera. Wala ba tayong puti?
Wala ho.
Oh. Pero magkano yung puti ngayon?
Baka thirty-five.
thirty-five, yan. Salamat. Yan. Dito sa talong nito, domino. Madam, magkano yung gaya natin domino isang bundle? Kagaganto. Magkano po yung gaya, madam? twenty? Oh. Ah, ayon, forty-five forty po ang asking price.
forty-five karaniwan.
Ayan, kagaganda po ng bilog na talong. Yan. Good morning uli, Madam Maymay. Madam Mylene, magkano na yung kamote? Balita.
fifty po.
Oh, wala pa rin pagbabago. fifty ang malaki, ang medium.
Medium po, thirty-eight.
thirty-eight ang small.
Small po, twenty.
twenty ang sampalok natin ngayon. Magkano? Ha?
fifty.
fifty. Bali po per kilo yung tinanong ko. Pag per bundle, five hundred. Tapos yung malaki, pag five, uh, bundle yung malaking, uh,
five hundred.
five hundred din yung kamote. Yung medium, oh, three eighty.
three eighty.
Yan. Pag bundle po yun. Salamat po. Dito may nakita ako kaya ano, sa pwesto ni Ping at Lorna. Kalabasa. Oh. Pati ano, sinibuyas. Good morning, madam. Madam, ano yung kalabasa mo na yun? Suprema ba yan? Magkano po isang kilo ng Suprema? Oo, oh, ganun pa rin pala. Walang pagbabago. Nasaan si sir? Wala si sir.
Nag-C R.
Akala ko pinalayas. <laughs> Ayan, ayan.
Kaya nga, ngumingiti ako, madam.
Eh, ito yung ano natin, yung sinibuyas natin yung gabi.
Maliit lang po yan, thirty po yung ganyan maliit.
thirty, maganda. Ayan. Maraming salamat po. Good, uh, paki ano lang, pakibati na lang po kay sir. May mga bisita kang magagandang ano, yan, kagulay natin yan. Salamat. Magaganda sila. Simple lang, pero yung mga ngiti magaganda, yan. Dito tayo kay Ate Baby ko, yung sitaw nyo. Ah. Good morning, Ate Baby ko maganda. Ate Baby, ano yung sitaw mo?
Ah, Anthony, ano alam ng karga doon na yun, ah?
Ayan, oh.
Pa, hindi maghanap.
Ano, anong variety nitong sitaw mo, Ate Baby?
Hanapin mo.
Bulacan, Bula. Bulacan White siguro. Bulacan White ba yan?
Ay, Bulacan White.
Magkano po ang asking price?
Tumaas.
Magkano?
Natuloy ng one eight.
Oh, medyo, yan ang ma- mahal talagang sitaw ngayon. Sitaw, pati yung isa pa, yung kamatis, ang mahal ano. Ay, yung Taiwan natin ito, bumaba yata eh.
one three laas.
Ayan, from one five, one three. Etong ano to, anong palaya to?
Eh, yung mestiza, kaya lang ay medyo maliliit.
Magkano po yan?
forty-five ang asking.
forty-five, okay. Salamat, Ate Baby. Yan. Medyo daanan lang natin ng kuha yung, ano, yung kagulay natin, Baby, yan. Good morning, madam.
Yun yung mga anak, alala na natatawa na yung mga anak.
Si Marco.
Yung, mga- yung mga anak nakakampi sa akin lahat.
Madam Ana, magkano na yung saluyot natin ngayon?
Sampu.
Sampo, sa talbos ng kangkong o kamote.
Kangkong po lima.
Hindi, kangkong lima, eh, yung kamote.
Siyete.
Siyete, yan. Siyete yung kamote, lima yung kangkong. Saluyot, sampo. Dito, tanong natin kay Analo. Madam Analo, magkano na yung luya natin maganda, pinakamaganda? Mataas pa rin, oh. Eh, pero yung pinakamura, one forty, yon. Etong kamote natin ganito, forty-five. Salamat. Medyo matamlay si Madam Analo. Pero malaki talagang pinayat niya. Dito, alamin natin presyo ng labong ngayon. Gaganda. Madam, magkano yung labong niyo ngayon?
Yeah. two eighty hanggang three hundred ang bigay namin.
Oh, three hundred. Ang ganda ng labong, oh. Napakaputi, oh.
Ayan.
Yan. Interview ang Chupoli yung dito, yung sibuyas. Kailangan ma-interview natin araw-araw, eh. Good morning, istorbohin ko po ulit kayo para naman makita. Ayan, tingnan niyo mga suki, oh. Kadami nilang sibuyas dito. Kung maghanap kayo ng quality, good na sibuyas, dito lang po yan. Nasa bandang dulo yung pwesto nila. Magkano po ngayon sibuyas natin puti?
Puti po, three seventy,
three seventy ang asking price. Sa pula pong ganito,
six twenty po.
six hundred twenty. Sa ano po natin, uh, super white na bawang?
Bawang po ngayon, five C M po, ano?
Oh, five, magkano po?
Ah, six hundred.
six hundred, medyo yata mababa, no? Eh, yung ating kansupong bawang,
Yung kanso po na four point five, five eighty.
five eighty, yan. At uh, labo po ba to?
Yes po.
Magkano po yung labo?
one six twenty.
Oh, one six twenty, twenty-five per kilo. Maraming salamat po, madam. Kagaganda ng tindera dito.
Dito may mga pechay. May mustasa. Kay Madam Che, magkano yung mustasa natin ngayon? Asking price. Pero, ay, bumaba, no? Ang laki ng binaba ng mustasa niya. Ayun. Dito naman pechay. Madam, magkano yung pechay po natin ngayon? Madam, magkano yung pechay natin ngayon? O, yung baba naman, ano? Ang laki ng binaba na, halos kalahati. Kagaganda. Ano ulit yung kalabasa to? Grass. Magkano yung grasya per kilo? twenty. Kasi ah, may, salamat madam, may grasya tayo, meron tayong Bella, meron tayong Sophia, may Pia tayo, meron tayong Delicada, meron po tayong uh, Suprema. Maraming variety ng ano. Depende po sa variety yan, variety yan. Ano. Ito kay Junjun, oh. Berdeng berde yung mustasa ni Junjun, oh. Magkano nga yan? Magkano? Baksak presyo na. Eh yung pechay. Hmm. Saan ba galing pechay natin pati yan, oh, mustasa? Hmm. Medyo bumaba siya, no? Ang laki na, alos kalahati, no? Eh yung beans natin,
Ang miss po natin eh eighty seventy.
eighty-seven. Ayun, may pipinong puti. Magkano yung pipinong puti, Jun? Yun sa puti mong pipino. fifteen. Ayun, ang dami, oh. Ayun, ang dami pipinong puti doon. Okay. At meron din palang miracle. Miracle sa ating sa ating kalabasa.
Ay, ilagay mo nga sa data.
Ito. Magkano yung ano natin, papaya natin ngayon?
Ayan po yung malalaki, sixteen.
Ah, masigla, masigla na naman ang ating kaibigan. Yan. Buhay na buhay na naman. Ayan. Magkano ulit yung ano?
sixteen po.
Oh, sixteen, one hundred sixty po per bundle. Ay, sigarilyas. Sa iba yung sigarilyas.
Hindi po, sa kabila.
Kala ko. Kasi kahapon wala din na makita sigarilyas. Ito, meron sigarilyas. Ilang piraso lang. Boss, boss, magkano yung sigarilyas natin asking price?
Asking price po na namin, one fifty.
Kapogi naman. Kapogi naman na idol ko.
Pero wala na po, sold out na.
Uh, sold out na. Ayan, ah. Ayan po.
Natuloy na po yung one
Eh, ano ba yan? Isitaw na. Ano yan? Mega ba yan? Mega?
Ay, di ko alam eh.
Negro. Magkano yung ganyan? Ah, mega.
Kaya magkano ganyan?
Mega. Ayan, one sixty. Mega. Ayan. Yan po. Time check po natin, alas onse. Nagdadatingan pa rin yung marami nating gulay dito sa ating baksakan. Ano?
Magkano yung kamatis natin ngayon? Ay, eh. My friend! Eh, nakita ko na naman yung kaibigan ko. May, magkano yung kamatis natin, yung medium?
Kapit.
Magkano yung guys?
Medium, sixty-five.
Magkano yung medium? sixty-five yung big.
Yung big, seventy-five.
Oh, seventy-five. Yung medium daw, sixty-five. Yung big, seventy-five. Mahal po ngayon yung ating ano, yung ating kamatis. Napakadaming pong tao dito sa ating baksakan. Dito, tanong natin yung palikpik. Ate Juliet, magkano yung palikpik natin ngayon? Ayun o.
Ilok, magkano yung
Wala. Bumili ng mantel. Maganda yung mantel dito kahapon eh.
Ah.
Nawala.
Yeah. Ate Juliet, magkano yung palikpik natin ngayon?
Nawala yung mantel. Ito po natuloy.
fifteen. Etong avocado ba to?
Kwenta po.
fifty. Ayan. Ah, maliit, maliit ito.
Kuya Dante, mananawagan daw tao rin eh.
Ay, ito, meron pong mananawagan dito. Ay! Artista ba yan? Kaganda na. Oh.
Dante, may nawawala kasi dito eh. Bangko tsaka mga mantel.
Ano na? Oh, bangkong na man- mantel.
Oo, lagi nawawala.
Pag nakita natin sa ibang pwesto, sabihin niyo sa akin na, papatawag natin.
Kaya kaya ang balos ko.
Ha? Hindi, sabihin mo sa akin, mapapatawag natin doon.
Dante, may nananakaw pati mga bangkuhan.
Sa ibang ko pa talaga nawawala.
Kaya, kaya nga pag nakita niyo sa ibang pwesto, yun. Eh, wala pa ngayon eh. Mahirap magbintang eh.
Wala. Bago pa naman yun.
Ito yung mga, ito yung mga simpleng ganda ng mga sakadora.
Baka daw po kasi, ano, pinang...
O, puputi oh. Kung sa video ko.
Umulan kasi kahapon, kuya.
O, mula no, yan. Yan.
Baka pinangsalo sa ulo.
Yun, nagkwento pa. Yan. Ito, kung nakikita niyo maputi sila sa video, mas maputi sila sa video. Kung nakikita niyo maganda sa video, mas maganda sila sa video. Kung makikita niyo medyo chubby sila sa video, ano, tingnan niyo na lang sa personal. <laughs>
O talaga kay Dante ha.
Eh mag, ano ba yung upo natin?
Simputi ng gulay ka. Ayan, simputi namin.
Ano, balag ba yan?
Yan po, yung, yung tindera po makinis, pero yung tinda hindi.
Gapang pero makinis.
Magkano yan?
Ayan, sa is ayaw pa.
Sa is ayaw pa.
Dante, yung, yung tindera lang makinis, pero yung tinda hindi.
Ayan, yung tindera lang daw. <laughs> Kal kaloko ni Madam Gago talaga. Ayan po yung mga, yung dalawa natin magandang best friend na sakadora dito. Salamat!
Bukas pa sa akin eh.
Brother, magkano yung Sophia natin ngayon?
thirty-five.
thirty-five. Yan. Ganun pa rin. Walang pagbabago. thirty-five pa rin. Pogi pa rin yung mga tindero dito, yung mga sakadora natin. Di okay ba? Ay, ito maganda, ang sexy, si Madam Lorna. Alamin natin kay Lorna yung ano niya, yung, yung ano niya, tong talong na bilog, oh. Magkano yung ganyang asking mo, Lorna?
Yung ganyan po, forty.
forty. Eh, yung ano, yung moradong ganun. thirty-five. Eh, yung bonito. twenty-five. two hundred fifty. Ito nga na to, talong ano ba to?
Propelica po, mahina. Mahal sige po.
Ma- ah, segunda, magkano to isang bundle? O, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Eh, isang palok natin. fifty. Maraming salamat, Madam Lorna. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na dumadating o bumabagsak po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay. Sa lalawigan po yan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po sa Barangay Magsaysay Norte. Please don't forget to follow my page, Palengke ng Sangitan. Ganon din po ang ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, para po naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bagong presyo ng mga gulay dito sa ating baksakan. Araw-araw po tayo nag-update dahil araw-araw po nagbabago ang presyo ng mga gulay dito. Buti na lang di po siya masyadong mainit, di siya umuulan. Kaya medyo maganda-ganda yung ating pag-update. Ayan po ang maganda natin sa Sakadora, si Ate Helen. Yan, good morning. Yan, see you again po tomorrow. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, ang boses po ng Palengke, Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Yan po, may,
Gulang-gulang mo na.
may sumisigaw po dito. Si, ano, si Bong Revilla, ang alias Pogi ng Cabanatuan. Meron ka bang angal, Bong? Wala. Oy, baka dito ka magsumbong, hindi yung sumisigaw ka. Oh, ano yung susumbong natin? Ano yung angal natin para malaman ng Brad ni Kapitan? Ano? Oh, Brad, Brad, meron yata reklamo yata. Meron ba? Ayan.
four hundred daw, four hundred.
Ayan po. Sige po, see you po again tomorrow. Bye-bye.
Hirap na hirap kumain ng